Welcome, Supremo!
Grado po, Senator. Good morning po. Welcome po. Mayap po, ikayu. Estudyante na po eh. Good morning, Senator.
Siya'y maamo, dati kordero, ngayon ay naging mabagsik siyang tao.
Sagot ko na lahat ang kulang. Kahit isang magsasaka si Supremo. Sige po. <laughs> Alam niyo po, napakahalaga po ng edukasyon sa akin. Magkukwento lang po ako ng konti dahil ang pang-aapi nila kay Lito Lapid dahil sa edukasyon. Dahil hindi po ako nakatapos. Ito kamukha din dito sa Tarlac, na TSU, na may libreng pag-aaral, lalong-lalo na po kung may TESDA nung araw, siguro nakapag-aral po ako. Eh, wala tayong magagawa. Eh, pinanganak po tayo ng mahirap, isang labandera lang nanay ko. Kaya hindi po ako nakapag-aral ng ano. Kaya sabi ko nga sa mga estudyante, pag may nakakausap ako, pasalamat kayo sa inyong mga magulang at pinaaral kayo. At sabi ko rin sa kanila, huwag na kayong mainggit sa akin. Dahil ba ako ay naging superstar bilang Lito Lapid? Nakatambal ko si Fernando Poe, nakatambal ko si Dolphy, nakatambal ko si Vilma Santos, nakatambal ko rin si Nora Aunor, <laughs> at marami pang iba. At huwag na rin kayong mainggit dahil naging vice governor ako ng Pampanga. At huwag na rin kayong mainggit na naging tatlong beses ako naging gobernador ng Pampanga.
At huwag na rin kayong mainggit na ako'y tatlong beses na rin ako naging senador. Third term ko na po. Nang dahil sa inyo. Kaya mahalaga po ang pag-aaral, lalong-lalo na po yung mga nursing. Ang apo ko po ay nag-aaral ng nurse. Oh, kita nyo? Gaano kahalaga <laughs> yung nursing dahil kasi araw-araw kasama ko siya. Pagkakakain kami sa mesa, ay siya po ay nakasuot ng ternong puti. Dahil na siya po ay nag-aaral ng nurse. Kaya napakahalaga po ng edukasyon, kaya palakpakan po natin ating mga magulang dahil pinaaral kayo. At napakasipag ng mga nanunungkulan dito sa Tarlac tulad ni Susan, Governor Susan Yap, at kay Congressman at lahat po na nandito ngayon nasa harap nyo. Palakpakan po natin lahat. Yun lang po at maraming maraming salamat. Huwag na kayo problema. Sagot ko na. Patapos tapusin natin itong building na ito. Maraming salamat po.
Alright, ayan, sagot na tayo ni Senator Lito Lapid. Thank you very much, Honorable Manuel Lito Lapid, Senator of the Republic of the Philippines. We admire your dedication and love for the Tarlaqueños. Ika pu ing tune a supremo ng Tarlac State University. Salamat po kekayu.